Oh, tinan mo, to. Hanggang dito ng level niya, oh, sa level. Tapos dito, lalabas na siya, apaw na. Hello guys, may nagtanong sa akin, yung lababo daw nila may amoy, mabaho daw, kahit naman daw araw-araw sinasabon.
Ang dahilan kaya may amoy, walang nilagay na P-Trap si tubero.
Ang example ng P-Trap. Kung wala ito, yung lababo natin babaho, aakyat pataas, babalik yung amoy galing sa kanal, babalik sa atin, sa loob ng bahay natin yung amoy. Kung wala ito, ito kasi magtatrap doon sa amoy galing sa labas, or meron din ganito na. Ito. Meron ganito na. Yan. Yung mga P-trap or pwede rin to. Ito. Oops. Ito. Lagyan mo lang Teflon dito kasi kung hindi mo lagyan Teflon, tutulo siya. So, dito magtatrap ang tubig. Tubig matatrap. So, yung amoy, yung amoy sa labas, hindi iakyat, pati mga ipis, bulate, hindi iakyat sa bahay natin. Kung ayaw nyo ng ganito, importante ang P-trap. Kung walang trap, yung amoy babalik. So, kung ayaw nyo ng ganito, pwede naman ito. Ito. Ang problema lang dito, pero kung pipiliin mo, itim yung orange. Kasi ito, kasi ito mas mahaba siya. So, ito, kung natin yung orange. I-teflon natin ito dito. Ayan. Kasi pag hindi, tutulo to. May butas to. Tulo. So, dito, okay, tatrap. So, susubukan natin ha. Dapat level ito na yung tubig, walang hangin papasok para hindi yung amoy sa labas, sa kanal, hindi babalik sa loob ng bahay. Kasi kung babalik, mabaho. So maglagay tayo tubig. So maglagay tayo tubig. Ito. Dapat mo na kasi pag hindi, tutulo to. Oh, tinan mo, to. Hanggang dito ng level niya, oh, sa level. Tapos dito, lalabas na siya, apaw na. So wala pa siyang ano, oh, may one pa, may gap pa. Mm.
Dapat yan, pantay, may gap pa doon. Oh. Oh, may amoy pa rin papasok or ipis, bulati, papasok pa rin sa loob ng bahay. Dapat trap talaga yung tubig. Kasi ang tubig kasi magtatrap doon sa amoy, hindi babalik sa loob ng bahay natin. So ang gagawin lang natin, dahil kulang, dugtungan lang natin. So kukuha tayo ng forty-five degrees. So ito, ito yung level. So dugtungan lang natin ito dito. Oh. Diba yan? So dugtungan lang natin ito dito. Ayan. Yan. So saka natin buhusan. Dugtong na. Saka tayo magbuhos ulit. So nagdugtong tayo. O, tingnan mo. Yan. So hanggang dito na yung tubig. So oh, level na siya dito. So yung tubig hanggang dito na. So pantay na. So wala nang wala nang butas, tubig na, oh, puno na. So matatrap na yung amoy sa labas, hindi na siya babalik sa bahay. Kahit ipis, bulati, hindi na rin makakaakyat. So napaka-importante yung P-Trap. Kasi kung walang ganito mga P-Trap, mabaho yung bahay, babalik sa atin yung amoy sa labas. Sa ang tubig kasi ang magtatrap doon sa amoy. Hmm. So dapat meron siya naka forty-five elbow. Hindi yung ninety degrees, naka forty-five ito ang idudugtong natin. So kung mas maganda piliin itong orange kasi dito sa itim, kasi yung itong itim, maiksi siya, mas mahaba kasi yung orange kaysa dito. Mm. So lagyan mo lang Teflon sa lalim kasi pag di lagyan Teflon, tutulo siya. Siyempre, susolvin mo rin to para hindi matanggal. Tanggalin natin. Mas maganda ito gamitin kasi ready na. Walang leak ito, ito, pag ito. Meron naman siya doble, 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 doble kasing kwanto. Para sigurado, pwede rin lagay na, maglagay tayo ng pan dito, silicone. Yan. Sa gilid dito, sa gilid. Para sigurado tayo, walang tagas. Sinubok lang testing ako kanina, walang tagas ito. Yung ito. Sandaan lang ito. So para matagal siya, maglagay tayo ng silicone dito. Yan. Ganun lang. Wala na, wala nang tagas. Ito maganda nito. Basta yung maglagay lang tayo dito ng makapal na Teflon para wala din tagas. Kung mayroon rubber, para ito parang, parang gasket, ilagay dito para walang tagas. Kasi kung hindi, tutulo.
So, napaka-importante yung uh, P-trap. Marami kasing klaseng P-trap. Meron P-trap, meron S-trap. Napaka-importante yung ganito sa mga lababo natin. Kahit sa floor drain, para hindi mangamoy yung kubeta natin siya, maglagay tayo ng mga P-trap. Ito, pag floor drain, pwede na ito sa labas kasi kahit tutulo siya sa labas man. Pero kung sa lababo, dapat hindi ito gamitin. Dapat mga ganito. Yung advice ko, dapat ganito na ang gamitin nyo pag sa lababo. Mga ganito. Kasi pag ganito, tutulo siya, maglagay ka pa ng balde. Sana nakatulong ito sa inyo. Kung may balak kayo gumawa ng, magpagawa ng lababo, dapat sabihin nyo sa plumber o sa tubero na maglagay ng trap para sa para nila, para yung amoy ay hindi babalik sa atin. At siguruhin mo lang na magpala, magpadugtong ka sa kanya ng isa. Mas mahaba kasi si orange kasi kay itim, tingnan mo. Oh, kaya kung mang piliin yung tubo, mas maganda piliin nyo ito kaysa dito sa itim. Tingnan mo, mas mahaba si orange, oh, kaysa kay itim. Mas mahaba si orange, mas maganda. Kasi hindi mo pwedeng gamitin itim tsaka ito, hindi magkasukat yan. Halimbawa ito, ito, dugtungan natin, hindi yan magkasukat. Hmm, hindi sila magkasukat. Dapat itim, itim, orange, orange.